Magandang umaga po. Kumusta na po kayo, mga kapatid? At ngayong araw na ito ay isi-share ko sa inyo yung uh, magandang experience natin about sa sacrament and about the sacramentals. Dahil kung ma-educate ang mga pari nito at ang buong bayan ng Diyos, they will appreciate more to the significance of sacramentals and to the importance of uh, the sacraments sa ating uh, <clears throat> sa ating buhay, mga kapatid. At uh, nanonood natin si Ate Idna Palesa uh, bago natin i-share ang uh, hinahanda kong i-share sa inyo <clears throat> dahil uh, i-recognize natin muna yung mga kapatid natin na laging sumusubaybay, walang sawang sumusuporta, walang sawang nag, uh, nag-aaral sa pamagitan ng ating live, no? Ito po ay pag-aaral sa ating mga turo, no? Knowledge is power. So, sa pamagitan ng uh, ating pag uh, pagsiwalat sa katotohanan, na-empower natin yung mga kapatid natin na laging nanonood sa atin. <clears throat> Si asawa ni Petroy, hello, good noon, Father Darwin. So, noon na pala, no? So, mag-lunch uh, na tayo ngayon. At si Samantha Lauron Bertuela nanood sa atin, si Andrea Kipi from Hong Kong, si Betli Padilla from Sibulan, Negros Oriental, si Ket Justin Malbago Tito, maayong udto dre. Kanang kung i-deliverance ang balay dre ba, ang mga yawa nga naa anang balaya mamalik ba? Ah, posible kay mamalik. Bunang uh, part na sa atong devotion ang prayer sa mga sacramentals. So, <clears throat> nung may pinupuntahan ako, ini-deliverance ko yung bahay dahil mag-move na yung sa third floor sa kanilang apartment, mag-move na yung mga objects, no? <clears throat> So, lahat ng nakatira dito sa ibaba, sa apartment, uh, nadama nila. <laughs> Bakit gumalaw yung mga objects sa taas? So, pinuntahan natin, malipas ng tatlong araw, uh, walang, hindi gumagalaw na, no? Peaceful na. Yung nila, gabi-gabi, makarinig talaga sila sa paggalaw ng mga mga upuan sa taas. So, pinupuntahan ko at binibigyan ko sila ng instruction to continue the deliverance. Kaya hindi natin makuha sa isang prayer lang. <clears throat> At after three days, bumalik na naman. Father, walang effect yung deliverance mo. Bumabalik yung mga demonyo dito, Father. Pero, nung una ay malakas yung paggalaw nila, pero ngayon mahina na. Sabi ko, kaya nga, tinuturuan ko kayo about sacramentals, kayo na ang magpatuloy. So, yung may-ari doon, siya nag-deliverance sa third floor na. At sabi niya, Father, effective talaga yung turo mo. Dahil dinideliverance ko na yung third floor sa apartment namin, ay nilagyan ko na din ng mga sacramentals. So hanggang ngayon, so mga four years ago na. <laughs> No? So that's a, the reason why I empower you through our, our catechism here in social media, mga kapatid. So yung deliverance ay hindi lang nakasentro sa akin po. Sa lahat po na mayroong alam, sa lahat po na mayroong, uh, merong uh, nakatanggap ng mga sacrament, we are empowered by Jesus through the sacrament. Yan po ang daan, yan po ang tulay, because Jesus is the only way, the truth, and the life. Amen! At <laughs> nanood sa atin. So hindi ko mabasa lahat ha, dahil uh, mag, uh, mag-lunch pa ako ngayon. <laughs> Kasama ko si Father John Legitimas at si, ano, sino ba yung kasama ko? Si uh, Ma'am Ruby at si Ate Venus. Si Lizel Grama, good morning Father Darwin, good morning pod. At si Millie Balsorca, nanood sa atin. At si Christian Arelio, no? Rulan Adritico. Parani, Father, we love you and believe in, in you. That's why don't worry about Alvin and others. Ah, di sa, bro. Hmm. Nawala. So may housekeeping, mga kapatid. <laughs> And then, naturi daw ni Brother Alvin. Ah, wag kayong mag-alala. Meron na tayong plano ah, sa ating mahal na kapatid para matigil naman. Dahil uh, too much na yung ginagawa niya sa team natin at sa ministry. At kasamahan naman natin siya, pero grabe yung kanyang ginagawa. So, bigyan natin ng hustisya sa sunod na araw, kapatid. So, maghintay ka lang, Brother Alvin, at you will experience the justice of God. Mm, my <laughs> housekeeping, mga kapatid. Mm, salamat pala sa mga nagpadala ng mga stars. Hi, good morning! Hello?
Eh, nil, oh, di ko magpalimpyo sa bro. Oo. <laughs> May housekeeping. So, yan. So, maghintay lang tayo para mabigay natin yung hustisya sa kanya dahil hindi na maganda yung ginagawa at banat niya. No? Okay lang yung bumanat na ibang sekta, pero kung siya na, iba na po yun. At let us let us do justice na sa ma, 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 mabuting paraan. Okay. Maghintay ka lang, Brother Alvin, no? <laughs> Dahil uh, ma- hindi ka hindi ka pagmahay, hulahi man ang pagmahay, mga igsoon. Okay, ang daming nanonood sa atin. Si Tersa May Swan, Father, you, your, thank you for your video greeting from the youths from G F F C. Eh, salamat, Sister Ters, Tersa. Si Louis Francisco, hello Father John, watching from Back Vancouver, Canada. Salamat kaayo. Og si Maluchel Morales, hi Father, good morning. Joy, hello Father from Iligan, Lanao del Norte. Didi Cañete, hello idol, watching from Liloan, pa shout out. Oh, salamat kaayo. <clears throat> So, daghan man ning nag-comment, hindi ko mabasa lahat. As lang ko, ang uban age na makita mamaot lagi sila, pero ako ay naa side makita, okay raman ko. Example, babae nga taas og buhok halos abot na syuta. So kapatid na Nololin, you should close your third eye. Third eye is not a gift from God. <clears throat> It is a curse from demon. So ma-open yung third eye natin dahil sa ating mga ninuno na lumapit sa mga albularyo po. Ang dapat ma-close yung mga psychic ability natin. It is not a gift from God. It is a curse from demon, yung third eye, your psychic ability. Kung nakita nyo yung uh, propesiya ni Rudy Balbuen sa kanyang Facebook na ang Bohol ay ano, dadaan naman ng mga lindol, ganon, mga trahedya. Normal naman yun, mga natural calamity po yan na uh, pwede mangyari anytime. Pero, kung open yung psychic ability mo, makita mo na yung mga pangyayari, hindi po yun maganda. At bibigyan natin yan ng linaw sa sunod na live natin dahil kukuha tayo ng biblical foundation po. At yung share ko ngayon sa inyo, isang si yung testimonya ni Sister Chona Lastimosa. Lastimosa yung apelyido ni Sister Chona from Washington State. At bumibisita siya sa sa Bohol. At ang ganda ng experience niya dahil meron siyang brain tumor, mga kapatid, na tumutubo na.
At mga yung kanyang iniindang karamdaman, hindi na basta-basta. Nahihilo na siya. At hindi lang nahihilo, lagi araw-araw po sumasakit yung ulo niya. So nabahala na yung, yung kanyang asawa, nabahala na siya, nabahala na yung kanyang pamilya. So last sports and evangelization, dun siya na bumibisita sa atin. Mm, nag, nag-celebrate tayo ng sports and evangelization sa <clears throat> Nailo at sa Kantugan. Andun siya. At sinabihan ko, sa, ko siya na masakit pa yung ulo mo. Last Saturday po. Sabi niya, yes Father, masakit. Nahihilo nga ako eh. Minsan ay hahawak ko ko sa kasamahan ko dahil nahihilo talaga ako. Hmm, hindi ko, ano, laging sumasakit yung ulo ko. So, sabi ko sa kanya, are you, do you receive the sacrament of healing, confession? Yes, Father. So, inanuan ko siya. And then, sabi ko sa kanya na, uh, give ample time or give quality time receiving the body of Christ, the source of healing po yan. And listen to the words of your doctor. And then, sige, deliverance natin using the sacramentals. Let us use the sacramentals of the church. After using the sacramentals of the church, sabi niya, Father, nawala. Nawala yung sakit ng ulo ko. Hindi na din ako naghihilo. Kaya nag-chat kami ngayong araw na ito. Kinukumusta ko. Sabi niya, hindi ko mabasa yung ano, dahil live tayo. Sabi niya, alam mo, Father, natapos ako nakatanggap ng Sacrament of Healing as well as the sacramentals, uh, mula sa Saturday hanggang sa mga araw na ito, hanggang sa mga oras na to, hindi na ako na, nahihilo, hindi na din ako nakaranas sa pagsakit ng aking ulo. So, grabe, no? No? Kung lahat kaming mga pare ay may power sa mga sacramentals, how beautiful the sacramentals are. How beautiful are the sacraments are. Kung kaming lahat ng mga pari, mga kapatid, ay may power nito. Ang daw, <laughs> nag-heart si Sister Chona Lastimosa. Salamat, Sister Chona. So, nanood siya sa live natin ngayon. Yung experience mo, Sister Chona, ang sinishare ko ngayon. No? So, mala- malaki yung improvement niya. So, hindi siya nagsisi na pumupunta talaga sa office natin. Pero, honestly, mga kapatid, kung mm, i-ano lang natin, i-empower lang natin. <laughs> Sister Chona nagbigay ng fifty stars. No? Kung empower lang natin ang mga kaparian natin at mabigyan lang sila ng proper catechism sa kahalagahan ito, all priests are healers. So, ang daming mm, daming lalapit sa sacrament. Yung paglapit sa sacrament, mga kapatid, it is a great grace. Hindi mapantay ang biyaya kaloob ng Diyos. No, yan, it is a great blessing po. That only the priest can give the sacramentals. Sabi ni Father Pablo, isa sa mga speakers natin, we're not only administrator to the sacrament, we are in persona Christi, representative of Jesus Christ. Therefore, we are Christ to the people of God. So, si Kristo po ay buhay sa pamagitan ng kamay ng pari, mga kapatid. Amen? So, pasalamatan ninyo yung mga pari ninyo dahil hindi naman perfecto yung mga pari. Pero dahil sa mga pari, mga kapatid, natanggap natin ang mga sakramento. So, kung lahat ng mga pari ay maka-appreciate sa pagkapari nila, amazing, amazing, amazing talaga. Si Virgilio Cantamora Pilapid, good day, Father. Pwede nako itunol ang usa ka galon nga tubig ang imong gi-bless <clears throat> holy water kay sa mineral raman kuto nga gamay. Pwede ba nako i uh, itimbol? Uh, hindi na, kapatid. Magpa-bless ka sa mga pare ninyo, mm, and then i, yung pinakamalapit mo na pare para para naman uh, <laughs> alam nyo kapatid, sa Diocese of Tagbilaran, lahat ng pare ay hinikayat ng aming obispo to bless sacramentals po. Buong diocese na po. Dahil dito po ay na bigyan natin ng catechism yung mga kaparian, no? Okay, salamat Ate Rosalie, nagpadala ng mga stars, one hundred stars po. At si Ethel U. Tablezo, nanood sa atin. At si Mayeth <laughs> Li Alaper Lapidario, nanood sa atin at nagpadala din ng stars. Si Amy Gipayo, good day, Father. Si Felicity Down is watching. Si Luel Alcomendras nanood sa atin. At si Severina Lapis. So, hindi ko mabasa lahat mga kapatid. Ang daming nagko-comment mga kapatid. Nawa po ay dumami pang mga paring katulad nyo, masipag mag-evangelize upang marami uh, ang lumago sa pananampalataya ang Katoliko at hindi mapunta sa ibang sekta. <clears throat> So, ayan po ang katotohanan. So, Dahil sa ating live, marami na din mga pare na empower. At sa pag ano natin, pagpunta natin dun sa uh, venue sa ating retreat, ang daming nagpa-picture sa atin. Yun po ay visible manifestation na naabot sa maraming mga pare yung official teaching ng simbahan about the beauty of sacramentals, about the beauty of uh, the sacraments, mga kapatid. They will be die with great joy na ang kapangyarihan ni Kristo ay binibigay niya sa kaparian natin. Okay? Dre nakastart na Miss Dre sa ministry, Rosalie. Oh, salamat sa Diyos. Nakita kami ni Father Christian, uh, uh, ate. At uh, ako po ay natutuwa dahil nag-start na po yung team dyan sa Biliran. At nakabisita tayo sa Biliran at salamat sa Diyos. At naging instrumento din si Ate Rosalie at si Brother Alberto dyan. No? Patuloy lang tayo and God will supply person, priest to, to help His ministry. Jesus will not leave us orphan. Jesus will not leave us orphan. Hindi tayo pabayaan ni Kristo. Si Kristo ay buhay na buhay. Sa ating puso, sa ating simbahan, buhay na buhay. Walang panahon na mawalan tayo ng pag-asa. Walang lugar na mawalan tayo ng pag-asa. Hopeful, paki-address yung issue ni Alvin. <laughs> Uh, T Y Dre. Uh, okay, mag-alala mga kapatid dahil uh, ina-address na natin yan sa tamang pala, sa legal legal side, no, para mabigyan naman natin, natin siya ng ano, mabigyan naman natin siya ng leksyon. Okay? Disciplinary action. So let us answer him in legal side para titigil na ang ating kapatid. <clears throat> So, to give justice naman. Okay. So, sa mensahe din, Brother Alvin, mapatuloy ka lang dyan dahil uh, mga legal advisor natin ay magsagawa na din ng legal dimension para sa kanya. Para uh, tingnan natin, no? Para matigil na din yung kabal- kabalastugan sa ating mahal na kapatid. Uh, unang-una, idol natin siya. Uh, siya din ang nakapa-inspire natin to study more uh, apologetics. Uh, wala naman tayong ginagawa against sa kanya at wala naman tayong nilalabag sa mga turo ng simbahan. Pero totoo talaga yung inggit. Totoo talaga yung li- spirit of Leviathan, the spirit of envy.
Ah, si Nick de los Santos Narvasa, Father, always follow you. Ah, okay, salamat po. Si Fe Plus Sabas Tagupa, pwede ba ilibog na ra, ra namo ang habak tre? Ilubong? Ilubong. So, ilibing ninyo at i-renounce din ninyo. At isalin nyo sa confession ninyo, sa pari ninyo. And then, i-renounce din nyo at maghugas kayo ng kamay. So, yung prayer, nasa prayer book ni Father Syquia, prayer for protection, renouncement, uh, then consecration to the Sacred Heart, Immaculate Heart of Mary, and then breaking the seal and consecration, breaking all curses, breaking any unholy ties, links, and bandages, and the deliverance prayer one, and then after that, uh, cleansing prayer. And then maghugas kayo sa inyong kamay. Huwag niyong hawakan yung ha- habak, mga kapatid. Kung nahawakan ninyo, maghugas kayo ng holy and exorcised water po. Hindi po basta-basta yan. Kahit ako, na-exorcise ako, hindi ako magkumpiyansa sa mga habak na galing sa mga albularyo dahil may demonyong naka-attach dyan. May demonyong naka-attach dyan. So, dapat ma- ma-deliverance talaga yan, mga kapatid. Okay? At ma-renounce. Ah, naghihintay na sa atin si Ate Ruby, uh, si Ma'am Ruby at si Father John sa ating lunch uh, uh, natin. So, naa ka ba sa Valencia? Wala pa. So, pero yung team natin ay nag, uh, nag, nagbigay din ng catechism sa mga pupunta doon sa ating office. Christina, kung di pa ma-renounce ang habak, padre, pero naaalis na, matanggal, okay na po ba? So, so dapat ma-renounce talaga, ha? And then, kung wala kayong prayer book, nandun sa, ano, sa punto por punto stop, nilagay natin. Father, sure na ba imong sked diri sa Ubay? <laughs> Yes po, nasa Ubay, November fifteen po tayo. Si, si Alisa de los Santos, hello Father, watching from New York. Father, tung didto bitaw ka sa Masbate, di ba nag-blessing ka sa mga salt and water? Habang nag-bless kayo, hawak ko mabisa. Uh, how, ha, blessing kayo, hawak ko mabisa na ba yun? Yes, mabisa din. Na mabisa. Mm, basta online, actual online na blessing po. The same ra yung, ano, yung epekto. Fanny Sentan, Sentinales, mayong udto Father, nanood ako sa video nyo, labi na si mong live watching from Dagnawan sa Mayan, Bohol. Salamat po. At pinaka the best mga kapatid, ay punta kayo sa pare ninyo at magpa-bless kayo ng mga sacramentals. Okay? And then listen to our talks dahil baka ma- <laughs> gawin niyo yung fanatic, maging fanatiko kayo sa mga sacramentals without receiving the sacraments. So yung sacramentals are extension of the sacrament lang. No, huwag niyong paniniwala niyo, huwag niyo lang i-interest sa mga sacramentals, leading us to the sacraments, mga kapatid.
Fa- Father, na ako kay schedule mo heal sa Bohol, Father. So, last week siguro, dyan ako sa office natin from Thursday to Sunday dahil third, third week may mga talks tayo sa probinsya. Pero meron na bang mga kapa- kasamahan natin na pare? By the way, mga kapatid, hindi nakasentro sa akin yung healing. Kung merong pare doon, the same lahat. So, kahit wala ako doon, pero may mga kasama natin na pare, the same ra yung matanggap natin na healing, mga kapatid. Eh, Eve, Evelyn Alab Gaboli, hello Father, watching from Hong Kong. Bern Arcaya, maayong hapon, shout out from Dumaguete City. So may two minutes pa tayo. Heidi Racho, good morning Father, watching here from Davao City. At si Imelda Aranis, Father, last Wednesday. Last Wednesday, um, November eight, umaga, nagrosaryo ako dun sa church as lumapit. Hmm, mataas tong comment ni Imelda. May lumapit sa akin, naglilisik ang mata niya, humingi sa akin ng tulong. Nasamahan ko daw siya punta sa papa niya kasi namimiss na daw ang papa niya, na artista daw papa niya. At di man alam ang pangalan ng papa niya. Sabi ko, papaano kita matulungan? Di mo man alam kung ano ang pangalan. Sabi ko, punta sa barangay doon, humingi ng tulong. Ay, ayaw niya. Sabi niya na tao doon ay mga aswang, pati daw sa simbahan maraming aswang. Sabi niya, tulungan mo ako. Sabi ko, kung pera kailangan mo, wala akong pera. Dami daw siyang pare kasi binigyan siya ng pera na nag-aalaga sa kanya na bampera. Tapos naglilisik ang mata niya. Paay to ay ako sa kanya habang nangungusap kami. Nasa isip ko, anong klaseng demonyo kaya ito? Namuti mata niya na kana, uh, kana bang namutla, tapos uh, pagtunig sa kampa, pagtunog sa kampana nahata tumayo siya, di siya napakali. Tapos niya, hala hala hala, paikot-ikot niyang tingin. Sabi niya, maraming aswang at bampera dito sa simbahan, daming aswang. Sabi ko, punta kay, kay Father para matulungan ka. Ayaw. Ayaw niya, ayaw niya, asa? Hmm, ayaw niya, sabi ko, na alaga sa sa inyo kamo vampira, di pambihira, da, uh, di pambihira rin. Sabi niya, hindi, huwag kang mag-alala, di kita kakainin. Sabi ko, di ako natatakot sa kasama ko si Lord.
Ang laki ng mata mo at halos puti na lahat, kunti na lang ang itim. Ang gina, ang in, iniwan ako. Nung umuwi ako sa doon, uh, umuwi na ako doon, na akala nangingilabot. Sinong demonyo kaya? Yung mga tao doon, ako la, laging nilalapitan niya. Punta sila sa altar, marunong din mag-sign of the cross, tapos balik naman siya sa akin. Ako laging nilalapitan niya. Umalis siya. Sinong demonyo yon? <laughs> So, open yung third eye niya, kapatid. Open yung third eye niya. At dapat, dapat ma-close yung third eye niya. Dahil kapag hindi ma-close yung third eye niya, so, kung one hundred percent, twenty-four seven, makakita na, walking process na po yan. Okay? So, dapat ma-close at ma-deliverance yung taong iyon. Sana binigyan nyo kung... So, dapat lahat tayo ay laging nagdadala ng mga sacramentals po. Malaking tulong po yon, no? <laughs> Kung meron kang holy and exorcised oil, ninagyan mo yon, ah, doon mo makita na totoong totoo talaga. Okay? So, Fight Team Maria, Tatak S F D with a humble heart po. Mag, uh, mag-lunch na po kami. God bless.